Hello guys. Andito tayo ngayon sa farm ni Papa. Ayan oh. Tinignan ko yung ano, yung tanim ko. Uy, uy be. O, pakita ko niya guys yung tinanim ko dito oh, nung isang araw. Tingnan niyo oh. Ayan. Ayan oh. Uy, malalaki na yung tinanim ko oh. Ayan, pero parang ang lalayo.
Umadaba ang basta tinanom nindo.
<laughs> Oy, tingin mo nga, dali.
Oh.
<laughs> Oh, ayan. Dali, oh, video.
Tapos ararayo ng tarok ko.
Oh, yun nga, yun oh. Dali. <laughs> Oh, wait lang guys ah.
Ararayo ang pagkatarok.
Pakita ko sa inyo guys yung tinanim ko dito ng isang araw. Ito guys, tingnan mo. Ayan oh. Ito siya oh. Tingnan mo yung tinanim ko oh. Oh. Ang lalayo. <laughs> Ang lalayo. Tingnan mo, yung dulo sa baba, maganda. Ayan, yun sa dulo. Ano yung nangyari? Nagkulay dilaw siya.
Yung nagdilaw oh.
Ha?
Nagdilaw oh.
Nagkulay dilaw siya yung doon na ano, ng tanim.
Man nagnipis.
Bakit kaya ganun? Nagnipis siya. Dilaw. At yung dito naman, siguro sa sobrang ulan. Ano? O, tingnan mo yung eggplant ni Papa.
Bagong tanim.
Eggplant yan. Bagong tanim daw. Yung doon sa dulo naman, tingnan mo, parang ang lalayo mo. Parang kinaiyan ng golden kool. Hindi kaya?
Dai man.
Ha? Eh, wala naman ng golden kool dito.
Ararayo pagkatanaw.
Tingnan mo yun sa dulo, oh.
Manipison.
Ah, maglalagay ulit yan sa kanya. Oh, eh, tingnan mo, yun yung tinanim namin ng isang araw. Tingnan mo, oh.
Mga manuton, mga magayunon duman, oh.
Oo, yung dun sa dulo, doon ang magaganda. Alam nyo, ang lakas ng ulan dito sa amin ngayon. Hindi naman, naka-raincoat ako nga dito, oh. Saka naka-raincoat ako dito, oh. Kasi sobrang ulan dito ngayon sa amin.
Oh, dumugo na cellphone.
Ha?
Dumugo na.
Yan oh, masarap yan, oh. Oh, so, ayan guys, oh. Makita nyo yan. Pinapakita ko lang yung tanim ko. Pero yung sa dulo, tingnan mo yung tanim ko sa dulo, yan, oh. Hoy, tingnan mo, healthy yung tinanim ko doon, oh. Ha?
Madabaon duman, oh.
Yun ang pinakamalalaki.
Oh.
Oh, yung sa dulo yun. Diba? Hello? Ayan guys. Pakita ko sa inyo yung mga tanim ni Papa. Ayan guys. Oh, ito. Sobrang ulan kasi dito. Tingnan mo yung sili ni Papa, oh. Tingnan mo, kawawa naman, oh.
<laughs>
Hindi na nag-ano talaga kasi sobrang ulan. Wala na. Wala nga bunga yung sili ni Pa, oh. Ubos-ubos na lahat. Tsaka yung tanim na ikot pa, wala na, oh. Tingnan mo.
Para tiri makanta, oh. Mga tanom pala na.
May tanim pala ito. <laughs> Tinapakan ko kanina. Tingnan mo, oh.
<laughs> Laka.
Eggplant. Ito tayo nito. Maano tayo nito ni Pa. Pagpunta dito ni Pa, makita niya yan. Tingnan mo guys yung ano ni Pa, oh. Yung kubo ni Pa, oh. Tingnan mo. Tingnan mo. Nagtataragdo na yung ano ni Pa.
Tumutulo na.
Nagtutulo na. So, ayan, oh. Lakas ng ulan dito talaga. So, ayan, napunta kami dito lang. Dumaan lang kami dito sa, ano, dumaan lang kami dito sa farm.
Lakas ng ulan dito kasi sa amin ngayon, ha?
Maluya be, ang tambo. Maluya ang tambo.
Ha? Oo, mahina yung tubig ngayon mga ano ni pa, yung tanim ni pa, oh. Uy, hindi mga kangkong ba yun? Hindi. Hindi yung
Tigparakaraon ano.
yan.
Oh, ikaon kan mga pato, garo manok.
Ah, siguro baka yung ano, ha? Baka yung manok ang kumain niya. Kaya siguro nakaganyan, ano. So, yan guys, pinapakita ko na sa inyo yung ano namin. Dito, oh, yung tinanim ko. Yung isang ano, isang linggo. So, ayan, bye-bye.